Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa ating lahat. October 16 na po ng madaling araw. Ngayon pong alas 5 po ng madaling araw. Open na po ang store natin mga kalaki. At syempre handa na po tayo magbigay ng mga lucky numbers, mga tips. At syempre wala pang bumibili. Kasi nga kaka-open lang natin. Madilim pa sa labas. Kaya nga po, dapat po mga kalaki, singit-singit muna tayo ng pagbablog ngayon. Magbigay muna tayo ng mga tips at magagandang code para sa mga lucky followers natin na nag-aabang dyan araw-araw po. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil araw-araw po kayo nagsusubaybay sa amin. Maraming maraming salamat po mula po sa puso ko at sa amin ni Lola Carmen, sa ngalan ni Lola Carmen, maraming maraming salamat po. At syempre po mga kalaki, gusto po namin araw-araw marami pong manalo, madagdagan pa mga nananalo natin. Kasi everyday po nakapagpanalo tayo, nakapost po yan sa Facebook natin, okay? Kaya kung gising ka na, kung ready ka na, halika na, kunin mo na mga 2-digit lucky numbers natin mga kalaki, ibibigay ko na agad sa iyo. Kunin niyo na po mga listahan niyo at eto na po mga lucky numbers natin ng bawat bayan. Pero bago ko ibigay yan, inom muna akong tubig. Okay mga kalaki, ito na po ating mga lucky numbers. Kung ready ka na, tara na mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, ito na po ating mga lucky numbers. Sa umpisahan po natin sa Marinduque, 6-19, Caloocan, 7-20, Muntinlupa, 10-21, Palawan, 13-8, Zambales, 15-6, Apayao, 2-9, Cotabato, 31-34, Binangonan, 6-14, Morong, 7-1, Cebu, 12-18, Aklan, 1-20, <clears throat> Aurora, 15-6, Laguna, 12-9, Quezon, 20-23, Olongapo, 14-10, Parañaque, 9-11, <clears throat> Manila, 6-8, Pasig, 12 Gs, San Juan, 13-20. Wait lang po, may bumibili. Ano po yon?
Ano kaingay naman?
Ito po.
Ingay ng busin.
Ayan po mga kalaki. Ano po, Mariki, Tabuk na tayo, Tabuk. 15-9, Romblon, 4-6, Angono, 23-20, Montalban, 1-16, Antipolo, 7-25, Taytay, 15-30, Cainta, 2:31, San Mateo, 17:12, Davao, 8:24, Tarlac, 9 Gs, Quirino, 1:5, Bacolod, 3:6, Cavite. Ano to? 16:19, Taguig, 8:30, Mindoro, 7:1, Masbate, 25:2, Ilocos Norte, 5:26, Ilocos Sur, 2:24, Nueva Vizcaya, 15:8, Nueva Ecija, ano to? 14:21, La Union, 5:11, Pangasinan, 3:4, Pampanga, 1:19, Quezon City, 20:28, Samar, 23:5, <clears throat> Leyte, 7:2, Iloilo, 1:9, Benguet, 3 Gs, Butuan, 11:17, Bataan, 23:4, Batangas, 29:35, Bicol, 34:30, Baguio, 31:33, Bulacan, 5:12. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin dyan para sa masusugid nating mga lucky followers na nag-aabang po kanina pa. Ayan. Para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin na ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki. Kinukuha po yung picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, hindi po kami yan. Mga fake account lahat po yan mga kalaki, okay? Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot. Hanapin nyo po ako sa kanila. Hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila. Ingat-ingat po tayo dahil mga fake yan mga kalaki, ha? Baka ma-scam tayo. Naku, malaki na po tayo para magpaloko dyan. Basta pag nakita nyo po yung picture ko, picture namin ni Lola, at gusto niyo sumali sa private consultation, may nag-message sa inyo, kailangan makausap niyo muna sa video call para maniwala kayong ako yan. Okay? Ingat-ingat po. At ito po ang legit na account natin. Arnold Parunquin po, hanapin niyo sa Facebook na may blue check. Arnold Parunquin may blue check po na meron pong 495,000 followers. Lagi niyo po titignan ng followers. Meron din po tayong Red Parunquin na merong 410,000 followers naman po. O, di ba? Kalahating milyon na po ang mga followers natin mga kalaki ha. At meron din po tayong Aris Gatchalian na account sa Facebook at Red Arnold Santos. Okay? Meron po tayong YouTube, Red Parunquin po na merong 18,000 followers at syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong 449,000 followers. Ay po mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo, okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year mo. Baka malay mo dito ka naman swertehin, dito ka palarin mga kalaki. Marami po tayong napapanalo araw-araw po, nakapost po yan sa Facebook. I-chat nyo po sila, mga legit na mga winner sila.
Baka pag sumali ka rito, baka dito ka swertehin. Kaya ano pang hinihintay mo, mga kalaki, ha? Bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng 3 months ng October, November at December. 3 buwan po tayong magsasama. Message na po kayo sa Messenger ko kung interesado kang sumali sa private consultation. Make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Kaya mga kalaki, ito na po, ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers ha. Ito na po, sa Bohol, 12-21. Ayan. Capiz, 3-36. Roxas, 12-17. Tuguegarao, 15-28. Isabela, 9-25. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat ng shout out time. Shout out po tayo sa Bocaue, Bulacan. Ayan po, shout out po sa ating mga taga, ano yan? Oh, taga Bocaue, Bulacan po, shout out po sa inyo sa family, ano to, Lindain. Shout out po sa inyo sa family Lindain. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po mga kalaki. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers, bibigyan ko po kayo. At syempre po sa mga jeepney driver naman po natin dyan sa may biyahin pong ano po, Urdaneta City to ano to, Urdaneta City to Agoo, La Union. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa mga jeepney driver natin dyan, na mga maga-maga pa lang bumabiyahe na, saludo po ako sa inyo. Kila Kuya Arturo, shout out po sa inyo. Humingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 649, bibigyan ko po kayo. Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na. May libreng lucky numbers ka pa. Basta naka-follow, may libreng lucky numbers ka pag nakita ko. Good luck!